Oh, ito yung motor na dinala sa atin kagabi na hatak-hatak nila mag-asawa. Ayan. So, ayan. Tetestingin natin kung ano yung nangyari. Ayun. So, kung yung maririnig nyo, no? So, ayun, decide ako na second hand na lang. Kaso, ang problema, kahit gusto man ni sir nga ng second hand, eh, wala na siyang budget. Gusto niya ipilit pa rin ito. Wala na siyang budget. Gusto niya ipilit pa rin ito. Yan. So, napacheck na nila to. Ang sabi is barbula daw, no? Tingin ko, bumitaw dito ang kanyang chain. Niya sa hapon. So, ito may dinala sa atin, <laughs> Super 8. So, ano oras na? 9:30, ano? Oo. Check lang natin kasi para mamaya, ay bukas, malaman natin kung ano yung mga kanyang ano. Tanda mo naman lahat ng parts mo, no? Kung gusto mo, sir, maaga ka pumunta rito, di ba sabihin natin, ay may alas 9 pala ako schedule.
Opo. Hindi, mga siguro 2, kaya ko pumunta yung 2 PM.
2 PM. Gusto mo baklasin ko na?
Opo, Ano,
kahit wala ka. alam mo naman lahat ng ano. Pipicturean ko naman. Tapos isend ko sa'yo lahat ng mga ano, naging damage niyo doon, ha?
Opo.
Okay. Oh, ito yung motor na dinala sa atin kagabi na hatak-hatak nila mag-asawa. Ayan. So, ayan. Tetestingin natin kung ano yung nangyari. Ayun. So, kung yung maririnig nyo, no? Ay, ano? Eh, ito mga panibago sa pangdinig ko yung ganyan tunog na yan. Yan. So, napacheck na nila to. Ang sabi is barbula daw, no? Tingin ko, bumitaw dito ang kanyang chain. Ayan, no? Oh, wala man lang maririnig na bag, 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 gano'n. So, buksan na natin to. So, ito, na-open na natin, no? So, ang kanyang rocker arm is mga ano na ito, replacement, no? Hindi na yan yung original niya. So, tingnan natin tong chain. Naku po, oh. Iikot dire-diretso. <laughs> Ayan siya. Oh. Dumulas yan doon sa kanyang ano, sigunyal, no? Ayan. Okay. So, ito, nakalas na natin yung kanyang cams and rocker arm, no? So, sa find out natin, okay naman yung kanyang rocker arm. So, open na natin to. Possible din talaga may tama ang kanyang barbula, no? So, Hirap ng isang kamay. Yes. Okay. Oh, boom, panis. <laughs> Ayan, oh. Kitang-kita naman, no? So, isa na rin reason yun kung bakit di siya umandar. Nagsalpuko na yung kanyang, ano, barbula. Ayan, oh. Baluktot, baluktot yan parehas. Oh, angat na angat. So, ayun. Ano natin to? Check pa natin yung kanyang piston. So, bago daw ito eh. Ano na. Aftermarket na, no? Wala man lang valve pocket. Possible talagang tatama at tatamaan. Ayan, oh. Bago lang to, bago lang daw kasi. Okay, balik tayo guys. Ayun, try na natin tanggalin itong timing chain niya kasi talagang may problem na to. May mga bungi na, oh. Hindi na maganda. So, pwede rin lumihis siya at makasira pa ng gearing ng kanyang ano, sigunyal. No? So, re-remove na natin ito. At ito, ginamitan na natin ng special tools, no, para hindi tayo magbaba ng kanyang engine. Ayan. Kasi kung ganoon, kukunin natin yung timing chain, eh, kailangan pa rin natin bunutin to o baklasin tong buong engine na to para lang ma-remove siya. Which is yun naman talaga dapat, eh, yun ang maganda. Pero syempre, meron tayong special tools at kailangan may technique din paano pagkabit mamaya para hindi siya mapitpit, no? So nilalagyan namin ng ano yan, kalang. So it's blade yan, yan ganyan ginagawa namin. Okay. So yun, tanggal na siya. So yun, pwede na natin siyang hatakin. Ayan, tanggal na eh. So hatakin na lang natin siya.
So, ayan, tanggal na natin yung chain niya. So, papalitan natin to ng bago. Okay. Naayos na natin ang kanyang barbula. Napalitan na natin ng bago, no? Replacement. So, aftermarket lang yan. Hindi naman siya original, pero goods. So, ito rin yung pinagpalitan. Ayan. Ganyan kabaluktot to. Actually, ginrind ko na to eh. Ginrind ko na, pinutol ko para lumabas lang siya ng maayos kasi masusugatan yung kanyang ano, sa loob. So, ito yung kanyang exhaust. So, baluktot din. Sasalpukan talaga eh. Ayan. So, ikakabit na natin. So, ayun, napalitan na natin ang kanyang timing chain. So, yung chain guide niya. And then, etong piston. Kasi yung dati niyang piston, yun nga, doon nagka-problema. Gawa nung bumaluktot yung barbula niya, dito tumama. Ayan, oh, flat to eh, flat. Kaya ang barbula niya, ganito nangyari. Ayan, oh. Diba? Bongga. So, ayun, decide ako na second hand na lang. Kaso ang problema, kahit gusto man ni sir nga ng second hand, eh, wala na siyang budget. Gusto niya ipilit pa rin ito. Pero I decide na, sige, sabi ko, bahala na, ikakabit ko ito kasi mas, para sa akin, mas magiging okay ito sa takbuhan niya at hindi na babalik sa ganun sira. Ngayon, well, kung babayaran ni sir yan, okay lang din, walang problema. Basta sa atin, eh, gusto natin maging maayos yung trabaho lang natin, no? Wala rin budget yung tao, so hayaan na natin muna, at least may magamit siya, di ba? Okay? Ayan. Malinis pa, di ba? Okay na okay pa ang pista niya. So, ayun, sorry sir, hindi ko natatang-, bago lang daw to eh, para mga 3 <laughs> days. Hindi ko tatanggapin na ito. At hindi ko rin isasalpak ito at yung magkakaproblema yung ating gawa uli. So, yun. Okay ka na dito para sa akin, goods to. Ano sir? Okay, wait natin. Hanggang sa matapos tayo guys. At abangan nyo. So, starting tayo. Starting. Wala na siya halos ingay. Maingay lang dahil walang tambucho yan. So, yan na yung nakakabit sa kanya, yung second hand na black piston. Ito yung kanyang bago lang, ilang days lang ito. Pero hindi na natin kinabit. Okay. Wala naman tama, pero hindi maganda. Sasalpok, sasalpok talaga. Sasalpok ang barbula niya talaga sa kanya eh.
Dumating na yung may-ari. Ito. Yung may-ari ng kulay green na inayos ko. So, wala siyang idea na ibibigay natin sa kanya yung black piston. Namamroblema siya ngayon kung paano mababayaran yung kanyang motor pagkakagawa dito. Paupo po siya, may kinakausap siya. Ayan. Ayan siya. Kinakausap siya na para humingi ng tulong. Ayan. Papasukin na natin. Kausapin natin. Ito lang pakita mukha mo.
Ah, sige lang, okay.
<laughs> Ayun, sa kanya to eh. Siya may-ari nito. Sir, anong pagkakaintindi mo doon sa black piston natin na nilagay sa'yo?
Yung sa, ano, sa usok.
Hindi yung sa, kung bakit pinalitan ko eh, kaso walang budget nga si sir.
Ay, yung ito? Opo.
Oo. So actually, hindi niya pa nakita yung video ko kanina, tapos na. Free yun, sir. <laughs> Kasi ayoko talaga yung gumawa ako, ako masisira.
Maraming salamat.
No? Kung ibabalik natin to,
Kaya nga po, ang dami kasi nag-refer talaga sa, ano, sa page ng mga Kymco na sa inyo daw, may, kayo talaga pagkakatiwalaan.
possible talagang, oo. Oo.
Kasi maraming mga taga-Dasma din na ganyan, yung dalawang ano, nakaka-Kymco lang din.
Oo, ano. Oo, oo. Oo, oo, oo. Ayan.
Dito na lang din ni-refer.
Oo, kasi naawa naman ako. Gusto ko rin talagang magamit mo na yung motor mo.
Kaya nga boss, ang dami namin pinalitan dyan.
Mm.
Ngayon, isang linggo pa lang, bumigay uli.
Oo nga, bumigay uli.
Di ba?
O, try mo. One click. Try mo. Wala lang tambucho eh.
Opo.
Mm.
Kasi kahapon, pag ano ko, ayaw, walang kumakapit.
Oo. Tumala ng chain eh.
Nilabas ko nga agad yung ano.
Oo, tumala ng chain eh. Kung mahahawakan mo yung chain, oh, ayan, ayan, oh.
Ito po, kumalas.
Tingnan mo, sugat-sugat na siya, oh.
Ah, okay.
Kaya hindi na po pwede yan. Bungi na yan eh.
Wala naman kasi sa akin sinabi, boss, na palitin na yan.
Oo. Hindi, possible doon, pagkatama ng barbula, kumalas na kagad si chain. No? Saka bumanat si barbula. May timing kasi din yan eh.
Pero totoo yun, boss, na bumaluktot talaga yung ano ko, barbula.
Ayan, oo. Ayan, oh.
Ay, oo nga, no. Kita eh.
Baluktot oh. Hmm. Yung hulma niyan, kaya nag-damage to. Ayan, oh, damage oh.
Ito yung piston, ano niya.
Oo, ayan, oh. Tumama yung ganyan, oh.
Ay, oo nga. Umangat kasi ano.
Oo. Oo. Ngayon kasi, yung kinabit kong na stock, merong ano yung valve pocket. Nakita mo, may hulma talaga.
Abo, abo.
So, para iwas talaga yun para hindi umumpog yung barbula mo. Kaya yun ang mas nilagay ko sa'yo. Sabi ko nga, ilibre na lang natin sa'yo yan. At least, oh, birthday mo pa, di ba?
Pang birthday. Kaya.
Oh, sabi ko nga, at least may magagamit ka. Yun talaga maayos.
Opo.
Matatagal-tatagal. Dito, hindi tayo sigurado dito at baka maulit-uli yung problema. Sa akin babalik yon.
Tsaka ito din, di ba, boss? Ang tawag Dito?
Yan, chain guide up. Napalitan na rin. Okay na rin. Masikip na rin chain. Maririnig mo, wala naman tunog, oh. Tahimik.
Oo nga po.
Di ba? Tahimik na siya.
Pero yung nakaraan, may tunog pa rin eh. Kahit ang sikip na ng ano, ng dalawang ano,
Oo. Ibig sabihin nun, wala talaga sa timing.
sa timing.
Oo, kaya mag-uumpugan talaga yung barbula nila.
Kahit napakasikip na ng ano, ng taas.
Oo.
Tapos yung baba, konti lang, di ba ganun?
Oo. Oh, isang beses ko lang naman tinapit yun, marinig mo kagad kung may ingay eh.
Kaya nga boss, natuwa nga ako. <laughs> Sabi ko, ayun oh.
Oo.
Ayun, napunta talaga sa amin yan.
Walang ingay, di ba?
Oo nga po. Parang nasanay lang ako sa tunog.
Oo.
Kaya na kaya ka, kaya hindi ko maririnig.
Oo.
Eh, ito, pag ano, ngayon, natutuwa ako, wala akong naririnig.
Oo. Tahimik na siya.
Kasi ayun, tik, tik, may, maririnig mo talaga yung tik, tik.
Oo, yun, chik chik niya. Oo, yan. So, ayun, sir.
Maraming salamat po, boss.
Ayos na.
Thank you po.
<laughs> Stick. Oh, may wala akong naririnig na makina.
Ako nga rin eh.
Second hand yan. Puro second hand yan. Oh. Yun, oh. So, ayun. Tingnan natin kung anong komento niya.
Okay na, okay, boss. Wala oh, parang tunog na ng click eh.
Oo.
Parang alam FI.
Tunog Kymco na talaga, no?
Oh, tunog ko na oh.
<laughs> Ngayon mo naranasan yung totoong Kymco.
At na tunog ko.
Ayun talaga.
Kasi simula na punta sa amin to, may lagitik talaga.
Oo. Oo. Ayun, kung may pagkakataon nga lang, meron tayong mga sponsor na mapabibigay na mga ano, brand new black piston, di ba? Lalo sa mga nangangailangan, no?
Opo. Marami.
Importante. Eh, malay mo, mabigyan tayo.
Kasi, ang team ko talaga, mahirap hanapan ng ano talaga ng ano.
Oo.
Mahal talaga ang parts ng team ko.
Oo. So, sulit yung pag ano mo, pagtulak nyo kagabi.
Opo.
<laughs> Sulit.
Maraming salamat po. Alas mana sa ano rin. Ito yung ano.
Oo, wala akong maririnig na ingay, oh.
Malayo na
Ang bago lang dito, timing chain. Timing chain lang ang bago dyan.
sa